In the morning, sabi nga. Eh, nung buhay ka pa, di ba? Nagising ka, di ba? Kailangan ma-thankful ka sa God dahil kahit mahirap tayo, ah, andun yung buhay na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon, di ba?
May may kapagod ka, may iniyakap
Pagising pa sa umaga, blessings na yun, di ba? Shelter. Kahit sabihin na natin wala tayong enough money, pero at least survive naman tayo, na-surpass naman natin yung mga kahirapan sa mundong ibabaw.
may iniyakap ka. Araw-araw may
Just because of the Lord, di ba?
Kaya di ka magkukulang.
Ganyan yun.
Biyaya.
Ayan. Tapos, uh, para, para good vibes, always be positive, keep on smiling. Diba? Para huwag maging toxic sa isa't isa. Dapat, dapat may bitbit ka ng blessings, makikita ka ng very, ano ka, funny, very, uh, yung mindset mo maganda. Kaya, para madami, maraming blessings na along your way matatanggap natin, di ba? Good morning and thank you so much. Bye-bye.